Yan, sa mapagpalang araw po sa ating lahat. Bali, pinasilip po tayo ni Lolo Beni ng kanyang suso.
Mga gamit. Ang suso.
Yan, tsaka mga medalyon.
Mga medalyon.
Ano yan, Chong? Anong klaseng suso yan?
Ay, susong pilipit yan. Galing pa sa aking nawalang dulo yan.
Yan?
Matagal na ito eh. Ay, yan.
Napakaganda niya.
Susong pilipit. Galing pa sa aking nawalang lulo. Na taga Antique, Hamlik.
Ah.
Yan.
Ayun ang mga kakatangian yan, ang kakayahan yan.
Marami, sabi nito, marami daw taglay ang paggagamitan nito eh. Sabi nga niya, ingatan ko daw. Ay di yan, kaya hindi ko nga mawala sa aking liig.
Ay, ngayon ko lang nakita yan sa inyo.
Ay, nakatago nga.
Hindi niya pinapakita.
Laging nakatago sa aking bag.
Ay, ang mga medalyon na yan, ang mga kakayahan yan.
Ayan. Ay, maganda rin yan.
Mga gamit nyo sa gamutan.
Yan, mapaggamot.
Tres Pico, Tumbaga, at saka Sagrada Pamilya, ang likod ni San Roque. Ah, San Jose pala.
San Jose.
San Jose Pater.
San Jose Pater.
Napakaganda. Yan, maraming salamat po sa lahat ng tumabay at patuloy na sumusuporta. Ayan po yung ating mga ibang gamit. Ayan yung Lourdes, Sinukuan, San Cristobal, Niñong Guerrero, San Benito, Mag-asawang Duwende, Santa Muerte, at saka Gayuma ng Ninyo. Ayan, at saka yun pa yung iba.